Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Sa ating pagtatanghal ngayong araw ay bibigyan diin ni Padre Pio ang malalim na kahalagahan ng pagdalo sa banal na misa na inilarawan niya bilang pagpapanibago ng bagong tipan at isang pagsilip sa banal na piging sa langit. Hinikayat niya ang mga mananampalataya na lapitan ang misa ng may malalim na paggalang na nakatuon sa misteryong nagaganap at pagninilay-nilay sa sakripisyo ni Kristo. Pinayuhan ni Padre Pio na pumasok sa simbahan ng matahimik at paggalang, na makilahok sa panalangin ng may debosyon at pagpipitagan. Alamin ang mga payong ito ni Padre Pio kung paano matiwasay na umasal at humarap sa pagdiriwang ng banal na misa. Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok at manood. Si Padre Pio, isang iginagalang na santong katoliko na kilala sa kanyang malalim na espiritualidad at debosyon sa Eucharistia, ay nag-alok ng ilang pananaw kung paano dapat magpakita ng pag-uugali kapag dumadalo sa banal na misa. Ang kanyang payo ay nakatuon sa paggalang, konsentrasyon at espiritual na paghahanda upang lubos na makilahok sa banal na misteryo ng misa. Narito ang pangunahing punto batay sa kanyang mga turo na hinango mula sa iba't ibang mapagkukunan, kabilang ang mga liham at salaysay ng kanyang buhay. Binigyang diin ni Padre Pio ang kahalagahan ng pagdalo sa misa ng may malalim na paggalang at debosyon. Itinuring niya ang misa bilang muling pagpapakita ng sakripisyo ni Kristo sa krus, na hinikayat ang mga dumadalo na lapitan ito ng may magkaparehong kalungkutan at pag-ibig tulad ng Birheng Maria at San Juan sa paanan ng krus. Sinabi niya, upang makadalo ng karapat-dapat sa banal na misa, ilagay ang iyong sarili sa paanan ng krus kasama si Maria at Juan na may magkatulad na damdamin ng habag at pag-ibig. Hinikayat niya ang masusing paghahanda bago ang misa, kabilang ang panalangin at pagninilay. Pinayuhan ni Padre Pio na dumating ng maaga upang ihanda ang puso at isipan na nagsasabi, kapag nasa misa ka, naroon ka na parang nasa kalbaryo ka. Magpakita ng may malaking paggalang at atensyon.
Ang paghahandang ito ay nagsasangkot ng pagpapatahimik ng isip at pagtutuon sa kabanalan ng sandali. Binigyang diin din ni Padre Pio ang pagiging ganap na naroroon sa panahon ng misa na iniiwasan ang mga distraksyon at walang kwentang mga pag-uusap. Naniniwala siya na ang misa ay nangangailangan ng aktibong espiritual na pakikilahok, hindi lamang pisikal na presensya. Minsan ay sinabi niya, kung alam mo kung ano ang misa, mamamatay ka sa pag-ibig. Hinikayat niya ang mga mananampalataya na pagsamahin ang kanilang mga puso sa handog ng pari, partikular na sa panahon ng konsegrasyon, upang makibahagi sa sakripisyo ni Kristo. Ipinanukala niya na ang madalas na pagdalo sa misa, mas mainam kung ito'y araw-araw, bilang isang pinagmumulan ng biyaya at espiritual na lakas. Sinabi ni Padre Pio, mas madali para sa mundo na mabuhay ng walang araw kaysa ng walang banal na misa. Naniniwala siya na ang malimit na pakikilahok ay nagpapalalim sa relasyon ng isa sa Diyos. Pinayuhan ni Padre Pio na lapitan ang Eukaristiya ng may pagpapakumbaba at nagsisising puso. Binigyan din niya ang pangangailangan para sa kalinisan ng kaluluwa na nagrerekomenda ng kumpisal kung ang isa ay nasa estado ng mortal na kasalanan bago tumanggap ng komunyon. Sinabi niya, natutuwa si Jesus na pumasok sa isang pusong malinis at maayos na inihanda. Nagbabala siya laban sa mga makamundong pag-aasal sa panahon ng misa, tulad ng pagtutuon sa itsura o pakikilahok sa mga chismis. Minsan ay tinama ni Padre Pio ang mga dumalo sa misa dahil nakaugalian na ito upang makita doon na hinihikayat silang tumuon lamang kay Kristo. Huwag pumunta sa misa upang ipakita ang iyong bagong damit, kundi upang sambahin at magpasalamat sa Diyos. Hinikayat din ni Padre Pio ang manatili pagkatapos ng misa upang magpasalamat sa biyayang natanggap. Pinayuhan niya ang paggugol ng oras sa panalangin upang pag-isipan ang Eukaristiya at ang nakapagbabago nitong kapangyarihan na sinabi, pagkatapos ng komunyon, manatili ka kasama ni Jesus sa iyong puso at pasalamatan siya sa pagdating sa iyo.
Ang mga turong ito ay hinango mula sa mga salaysay ng mga sulatin, homilya at pag-uusap ni Padre Pio, partikular na mula sa mga mapagkukunan tulad ng kanyang mga liham at talambuhay, gaya ng Padre Pio, The True Story ni C. Bernard Ruffin at iba pang Katolikong website na nagbubuod ng kanyang payo. Ang kanyang gabay ay sumasalamin sa isang panawagan na ituring ang misa bilang rurok ng Kristiyanong pagsamba na nilalapitan ng may pagkamangha, pag-ibig at katapatan. Ang mga turong ito ni Padre Pio tungkol sa misa ay nagbibigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga Katoliko na lapitan ang liturhiya ng may higit na paggalang at debosyon. Ang kanyang pagdiriin sa misa bilang pinagmulan at rurok ng buhay Kristiyano ay patuloy na namamayagpag. Sa pamamagitan ng kanyang halimbawa, hinikayat niya ang mga mananampalataya na tignan ang misa hindi bilang isang nakaugaliang obligasyon lamang, kundi bilang isang banal na pakikipagtagpo sa pag-ibig at sakripisyo ni Kristo. At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo, at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming BDO account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer.
At meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org o kaya sa pamamagitan ng email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe sa amin sa pamamagitan ng messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at bahala na po ang Panginoon Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E